Walang init, walang araw. So masarap maglakad-lakad dito sa Parola, no? Parola ito ng South Harbor sa Manila Harbor kasi dalawa yung harbor, no? North at saka South Harbor. So ito yung entrance ng South Harbor. Oh, maganda dito. Tahimik. Walang pollution. Puro dagat ito, Manila Bay. Breakwater ito, breakwater. Oh. May mga tahong, ang baba ng tubig, kita yung mga tahong. Kaso nga lang, maliliit yung mga tahong. Maliliit yung tahong kasi siguro marami nang nangunguha rito. Sa sobrang baba ng tubig, low tide, nakikita yung mga tahong. Kaso lang maliliit. Tara, puntahan natin yung mga tahong. Pakita ko sa inyo.
Dandahan tayo sa pagbaba kasi medyo matalim yung mga sisi o yung mga talaba na tumubo na. Sa sobrang tagal ng mga bato na ito, tinubuan ng mga talaba. O tingnan nyo na lang itong video na ito, no? O, ang linaw. Tsaka walang mga basura kaya ang sarap tambayan, no? Maganda tambayan. Walang mga basura. Tsaka malinaw na yung tubig. Dito may butas yung pinakapundasyon ng parola. Yung green na parola dito sa South Harbor sa Manila. Yan o, may mga talangka. At doon sa sulok mayroon ring isdang bato. Oh, yung kulay itim. Kaso nga lang di yata makita sa kamera. Oh, pundasyon ito ng parola. May mga butas. So walang nakasiksik na mga basura, ha. Kaya malinis. Kaya kaya ayang tambayan talaga. Oh, ayan yung parola. Ayan. Oh, ito yung mga tahong, no? Dahil sa low tide, napakababa ng tubig. Ah, labas yung mga tahong, kaso nga lang maliliit. Kasing laki lang ng mga kuko yata natin. Mga ilang buwan lang, mga siguro mga isang buwan, malalaki na ito. Kaso nga lang, eh, maraming tao ito lagi. Itong lugar na to, nakikita ko, laging maraming tao ito. Mga nagbabangka, tapos dito nagpapahinga. Pag, uh, kwan, pag uh, gusto nila magpahinga. O ayan, kulay green, yung mga tahong. Green shell.
No? Yung mga bato rito sa Manila Bay, tinubuan ng tahong. Linaw ng tubig, no? Parang hindi Manila Bay. Kasi pag narinig mong Manila Bay, ang nasa isip mo agad, eh, polluted, no? Marumi. Pero ayan, oh. Yan, linaw ng tubig. Kulay green yung tahong. Napakaraming tahong. At dito naman sa may bandang taas, oh, akyat na tayo. Uh, pinagkaguluhan nila itong dumaan na malaking supply tug. So mga seaman din ito na kasama kong mga nakatambay rito, pero di kami isang kumpanya. Tambay din sila rito. So may nag-jogging, may nag-hiking uh, rin. So nagpahinga sila ng kaunti. Uh, pumukaw ng aming atensyon itong malaking supply tug na dumaan dito sa may parola. Napakalaking supply tug nga naman ito, no? Uh, o di ba? Ang ganda. Apat yung angkla sa harap. Napakaraming angkla. Saan kaya punta tong supply tug na ito? Pinagkaguluhan nilang mga taga-barko dito, no? Mga nangangarap na maka-abroad, mga seaman dito sa local, ika nga sa Inter-Island, no? Yan. So, mahilig mag-exercise. Basta mga seaman, mahilig mag-exercise yan. Hiking, papawis, no? Kasi pag may oportunidad na hiring urgent abroad, karamihan kasi na di ka matutuloy medical, sasabi ka sa medical dahil sa walang exercise. O ito naman, itong mga ito, mga naninisid ng mga isda.
Sorted.
Ay, tilapia.
Sayang ka, Chok. Tapos magsabaw tayo, Chok. Ah.
Kinang ina yun, tinititigan ko, wala ko dalawa.
Ito naman si tatay, kanina pa ito rito. Oh. Isang piraso pa rin yung huli niya. Nangawil. So, kunan ko lang ng malayuan yung pinaka-entrance ng South Harbor dito sa Maynila. So, yan yung dalawang parola. Sa kabila, yun yung parola na kulay pula. Pag sa gabi naman, ang ilaw niyan ay kulay pula rin. At ito naman sa kabila ay green. Ang ilaw niya sa gabi ay green din. No? Yan ang markasyon ng mga barko na pumapasok. O gaya nito, itong dalawang papasok na ito. Pero yan mga yan, eh, assist tag lang yan. No? Yung mga uh, barko rin na nag-a-assist sa mga mas malalaking barko na pumapasok mula sa ibang bansa, papasok na dito sa Manila, dito sa ating bansa, uh, mga nagkakarga ng mga supply o mga imported galing sa labas. So ito yung pinaka-entrance nila. Sa South Harbor lang yan. Siyempre yung North Harbor, uh, nasa kabila yun. Nasa uh, South Harbor tayo ngayon nakatambay. So ito yung South Harbor. Yan, yung South Harbor. Yung may mga crane na yan na malabo. At ito naman yung uh, Manila Hotel. Yan, yung nakapokus na yun, Manila Hotel yan. Sa katabi mismo ng South Harbor. At dito naman, banda sa may pulang parola ay Mall of Asia.
May mga nagpipiknik-piknik rin siguro rito. Ano, nagluluto-luto sila. So, pagkatapos siguro nila manisid o kaya mangawil o kaya manguha ng tahong, dito rin, dito na rin nila niluluto. Kasi ayan, may bakas ng pinaglulutuan. Ayun. Lutay na lutay, baba ng tubig. Sa mga mahilig kumain ng tahong dyan, tapos di, di nila alam kung ano ang forma ng tahong sa pinagkukunan, ito yon, nakadikit lang yan sa mga bato-bato. Doon naman sa mga talagang gumagawa ng mga tahongan, tinataniman nila ng mga kawayan yan para doon dumikit yung mga tahong at harbisin sa tamang kung ilang buwan yan bago lumaki yung mga tahong. Pero dito, uh, kusa silang dumidikit sa mga bato-bato.
Tingnan nyo. So lang maliliit kasi laki lang ng mga kuko siguro natin. So yan mga kapitness, no, ang daming tahong dito sa breakwater, no? Uh, mayaman sa tahong talaga itong Manila Bay, no? Ayan yung parola. Mga ilang buwan lang yan mga kapitness. Mapapakinabangan na yung mga tahong na yan, kaso nga lang na agad. Kasi nga uh, araw-araw maraming bumibisita sa lugar na ito. Dito sa parte ng breakwater ng Baseco na vicinity ng South Harbor dito sa Manila. Ano? Baba ng tubig. Yun, may mga tao dyan sa taas na mga nangangawil. May mga naninisid din. So ito yung isang parte dito sa Maynila na alam kong fresh na fresh siyang lakad-lakaran, no? Malayo sa pollution. Wala akong naamoy na kung ano-ano mang masamang amoy. Hmm. Sarap maglakad-lakad dito, lalo ngayon walang araw, no? Di masusunog o hindi maiinitan yung ating bagong gupit na ulo. So sige lang. Hanggang dito na lang mga kapitnis yung video ko ngayon, yung vlog ko ngayon. Uh, palibasa, dito ako nakatambay ngayon. Yung vlog natin umiikot na lang halos dito sa parola at saka sa breakwater na ito. Pero ito, ganda ng pagkagawa ng breakwater na ito, tibay. Saka wala na masyadong basura. Di tulad dati, nung una akong pumunta rito, maraming basura talaga itong lugar na to. Ah, sige, dyan na lang at tuloy ko yung paglakad-lakad ko, hiking-hiking, no? Ika nga, no? Para healthy, uh, less ride, more walk. Kaya ito, walk, walk, walk tayo. Hiking, hiking tayo, lakad-lakad. Sige, si Joemarino Muscle ulit. Hanggang sa muli mga kapitnis.